Kumusta mahal na mga mangangalakal? Kasama mo GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang impormasyon tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay isasaalang-alang namin ang bawat parameter ng mas detalyado. Kung kinakailangan, maaari mong ilagay ito sa stop. Iminumungkahi namin na tingnan mo ang lahat ng mga parameter ng kumpanyang pinag-uusapan ng mas malapit. Ngayon tingnan natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Blueprint Medicines, ticker, VLA. Ang pagsusuri ay batay sa data noong Mayo 23, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya Blueprint Medicines Corp na bibilang sa subkategory. Oncology Targeted Therapy, 22 organisasyon ang nakikibahagi sa pagtatasa na medyo kinatawan. Hanapin ang order table sa dulo ng video. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan ay ang mga sumusunod, minus 8 sa 1 0 puntos. Ang average na score para sa subkategory ay 0.0 puntos. Kung titignan mo ito ng napakalawak, sa loob ng merkado sa amin sa kabuuan, makikita na ang average na resulta para sa buong merkado sa kabuuan ay 1.0 puntos. Laban sa rating ng kumpanya na minus 8 puntos Blueprint Medicines. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga pagbabahagi ng isang kumpanya Blueprint Medicines Corp at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na over 12 months ang shares ng kumpanya Blueprint Medicines nagpakita ng dynamics na minus 3.8%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na 11.3%. Market capitalization ng organisasyon Blueprint Medicines nagkakahalaga ng US dollars 6.48 bilyon. Ang market capitalization ng subkategory ay US dollars 48 bilyon. Blueprint Medicines account para sa isang bahagi ng 13.495%, ito ay isa sa mga malalaking kumpanya sa subkategory. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US dollar 0.34 bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay 14 na bilyong dolyar. Blueprint Medicines umabot sa 2.379%. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga bahagi ng stock market at capitalization ng balanse, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Blueprint Medicines sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay 13.495%.
Ang capitalization ng halaga ng libro ay 2.379%. Ito ay 82% mas mababa kaysa sa market value share. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang mga obligasyon sa utang ng organisasyon ay nagkakahalaga ng US$0.711 bilyon. Utang sa halaga ng libro ratio ay 209.1% ng equity. Ang marka ng pagganap ng utang ng kumpanya ay napakasama, minus 2 puntos. Ang balance ng presyo ng stock ng kumpanya sa tubo nito ay 0. Average para sa subcategory 0. Rating ng halaga ng stock market sa tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US$156 milyon. Ang forecast na tubo para sa susunod na 12 buwan ay paunang US$65 milyon. 58.1% mas mababa kaysa sa kasalukuyan. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 11.5. Ang average para sa subkategory ay 7, na 64% mas mataas kaysa sa subkategory. Pagsusuri ng halaga ng palitan sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$560 milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan. Ito ay lubhang negatibo para sa mga prospect ng kumpanya. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang marginality ay minus 27.7%, na ang average sa subkategory ay minus 16.1%. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 11.6%. Pagtatasa ng margin ng benta sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 9.143%, na 48% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng $9,985,000. At sa subkategory na $6,765,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 47.6%.
Pagtatasa ng dami ng market capital bawat empleyado kumpara sa mga indicator sa subkategory, passable, 0 points. Ang tubo bawat empleyado ay minus $239.9 thousand, na may average para sa subkategory na minus $156.1 thousand. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay 54%. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng mga benta sa bawat individual na empleyado ng organisasyon ay $866,000. Sa subkategory na $968,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 12%. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos. Ang dami ng mga transaksyon para sa pagbebenta ay 9.1% na may average para sa subkategory na 7.9%. Ito ay isang pagtatasa ng panganib ng isang maikling pagpisil. Tagapagpahiwatig RES 14 na nagpapakita ng antas na 58% para sa kumpanya Blueprint Medicines. Para sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang 57%. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$100. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$126. Ang aktwal na presyo at consensus forecast dynamics ay humigit kumulang 25%. Pumunta tayo sa talahanayan ng order. Ito ay magagamit para sa iyo. Ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong tinatanggap ng publiko sa isang partikular na panahon ng sistema ng impormasyon at Sanggunian Guru Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng pagtatasa Blueprint Medicines Corp. Sistema ng impormasyon ng pagtatasa Guru Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Magbukas ng sell trade sa US$100.34. Bukas ang deal dahil medyo mababa ang valuation ng kumpanya. Ang pagtatasa ng organisasyon ay isinagawa gamit ang modelo ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 87.42. Ang stop loss ay nakatakda sa 113.26.
Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, automatikong sarado ang order sa pagtatapos ng session sa Hunyo 22, 2025, o sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, YLEE, magiging pangunahing buy order. Ang video sa pangunahing order ay naipublish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng alinman sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang pangalawang order ay naayos sa huling presyo. Isang malaking pasasalamat sa lahat para sa panonood ng video na ito at para sa paggamit ng sistema ng tulong mula sa Guru Markets.